Gusto ko dito sa lote ko magkaroon ng tahanan ang mga OFW. I didn't imagine na papasok ako sa Kongreso.
Ayun.
Wow! Magagawa ko na.
Dream comes true.
And I'm so happy. 2025, the Congress already gave us a budget to start with. Ngayon ang kasunod, 2026, 2027, I have to finish that bago man lang matapos ang 2028. Ngayon, buti na lang, I have to look for the funds to be able to finish the project. Kasi alangan mo na umpisahan, nakatiwangwang. And the property was donated to the Department of Public Works and Highways to the Republic of the Philippines.
Opo.
So, anong gagawin doon? Ang daming trabaho. But the thing that I would like to thank is for all the support that you are giving, Miss Marlene, Miss Ana, Miss Alma, dahil alam ko nakaisa po kayo sa aming adikain, sa aming advokasya, na ipagpatuloy po ang pagseserbisyo natin sa Kongreso upang sa ganon ay wag naman pong mabaliwala ang sektor na nire-represent natin.
Mm. Opo.